Hello, mga langga. So today's video ay pagluluto tayo ng ating asawa ng, what do you call that? Pot roast. So ayan, mga palangga. Kagagaling lang namin sa doktor, no? So pagdating namin, ayan, ang aking asawa ay sabi ko sa kanya magluto siya ng ano, ng pot roast. So ayan, mga palangga, ready na lahat yan. Baka pala yan, mga palangga, no? So it takes time pa bago maluto yan kasi slow cook lang yan siya, mga palangga. So ayan, inalo-alo na lahat yung karne, mga gulay-gulay. Lutong American pala. At nakatulog na nga ako, mga palangga, dyan, no? Kagigising ko lang. Nakatulog na ako. Hindi talaga ako kumain ng lunch dyan, mga palangga, kasi inihintay ko maluto yung aming ulam para kumain. So, ayan, mga palangga, kagigising lang natin dyan. Tapos, yung asawa ko ay umalis, mga palangga, no? So, tapos, pagdating niya, kagigising ko lang na galing tulog. So, ayan ang aking asawa, mga palangga. Lambing-lambingin natin ng konti. Galing yan siya sa kanyang cardio rehab, mga palangga. So, ayun na nga, mga palangga. At after 25 years, naluto na rin ang kanyang pot roast. Ayan, ang sarap, mga palangga. Tapos, meron pala ako dyan, mga palangga, brown rice. Nagluto ako ng brown rice. Tapos, ang asawa ko naman ayaw kumain ng brown rice. Sabi niya sa akin, kakain na lang daw siya ng tinapay. So, ayan ang kinain niya, mga palangga. So, ako naman ay, ayan, mga palangga, banat. Sarap na sarap ako sa aking pagkain. Tapos, may kunting sabaw yung pot roast na yan. Sarap, mga palangga, kasi sobrang lambot na ng karne. Tapos, yung mga gulay. Dahil tayo ay mahilig sa gulay, kaya gulay is life. Ayan, ayan na nga. At ang dami ng aking pagkain, mga palangga. Sobrang sarap siya, mga palangga. So, ganyan kabait yung aking asawa, mga palangga. Hindi ako lagi-lagi nagluluto, no. Minsan yung asawa ko rin ang nagluluto ng aming pagkain. So, ayan. Kakain muna ang inyong inday, mga palangga, kasi gutom na gutom ako. Wala akong kain ng lunch. Ang kinain ko pala nung breakfast ay dalawang slice bread lang tsaka green tea. Hindi talaga ako kumain dyan ng lunch, mga palangga, para sabi ko sa asawa ko, para makakain ako ng marami sa dinner. Hindi ako kakain ng lunch. So, ayan. Sobrang lambot na yung karne tsaka mga gulay, mga palangga. Dahil nagda-diet-diet ang inyong inday, brown rice lang ang muna ang ating kinain. Thank you, mga langga.